Oras alas 12:40.
At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita, Ruth Rodriguez.
Magandang tanghali, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, araw ng Huwebes, August 31, 2023. At narito na ang mga balita ngayong tanghali. Mga tangke ng Philippine Marines sa SM hindi dahil sa gulo sa pila ng filing ng Certificate of Candidacy.
Headlines.
Mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa supply ng bigas sa Palawan ipinaiimbita sa Committee on Agriculture ng Provincial Board.
Headlines.
Mga kandidato sa barangay nagkusa ng ayusin ang kanilang pila para maging maayos ang pagsusumite ng COC.
Headlines.
Technical Working Group ng Tabon Cave nagpulong.
Headlines.
Filing ng COC sa bayan ng Aborlan, maayos na, may pabanda pa ang election officer.
Headlines.
Sa balitang Cuyonon, lay sa pagtukod di mga klinika nga may espesyalisasyon, permado ron.
Headlines.
Sa showbiz balita, Nadine Lustre at Christopher Barrio spotted for the first time na magkasama sa isang showbiz event.
Headlines.
Sa balitang Good Vibes, iba't ibang klase ng durian sa Palawan ibinida online.
Headlines.
Ang detalye ng mga balitang yan abangan sa aming pagbabalik.
Sa mahigit 10 taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Narra at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Nitong dumating ang City Nickel Mines, unang-una na doon nakapagbigay sa amin ng employment. Marami sa taga-Pulot Interior ang nagkaroon ng trabaho. At unang-unang nasagot sa aming pinaka-problema, nagkaroon kami ng isang covered court.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation. Sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Bongga!
Palaparaan, kaya ipalawan mo na! Mars, saya mo ah. Di ba ang dami mong bayarin?
Mars! Palaparaan sa Palawan Pawnshop. Alam mo kung ba't Palawan? Dinala ko ang alahas ko. Ma'am, 1% lang pag natubos within 11 days. High appraisal pa. Correct, ma'am. Mabilis pang mag-renew sa kahit saan sa napakarami naming branches. Automated pa kami, ma'am. Kaya walang mali sa kwenta. May text reminders pa para iwas penalties. Bongga! Mapagkakatiwalaan talaga.
Ako naman, Mars, palaparaan sa Palawan Express Pera Padala. Padala ko kay Madir. Sir, napakamura ng charge dito. Madali pa magpadala at mag-claim. Napakaraming branches pa. Kaya gusto ko dito sa Palawan. Walang kuskus balungos. Maya-maya, hello? Anak, salamat. Eto, hawak ko na ang cash. Ang bilis.
Bongga!
Palaparaan. Kaya ipalawan mo na.
Alam mo ba na ang industriya ng pagmimina ay may malaking naitutulong sa lokal na ekonomiya ng isang bayan o barangay? May kabahagi ang barangay, munisipyo at probinsya mula sa buwis ng isang minahan. Nagbabayad din ng malaking halaga ng real property tax ang kumpanya ng minahan direkta sa munisipyo. Aabot sa 3,000 residente ng munisipyo ang mabibigyan ng trabaho. Kapag may sweldo, may gagastusin at lalakas ang lokal na ekonomiya. Hindi pa kasama rito ang benepisyo mula sa mga programa at proyekto ng minahan sa komunidad at royalty ng mga katutubo. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation. Kaagapay nyo sa pag-asenso.
Balita Uno with DYPR.
45 minuto makalipas ang alas 12 sa detalye ng ating balita, mga tangke ng Marines sa SM Mall, Puerto Princesa, hindi daw dahil sa gulo ng filing ng COC. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with DYPR.
Nagulat ang mga kakandidato na nakapila sa filing ng Certificate of Candidacy matapos na maagang dumating ang dalawang tangke ng Philippine Marines sa SM Mall kaninang umaga. Inakala ng mga ito na dahil sa gulo ng pilahan ang dahilan ng pagdating ng dalawang APC tank at 40 mm anti-air weapon sa bisinidad ng SM na ikinabahala nila. Pero nang malaman na kaya may tangke na Philippine Marines ay dahil sa pagiging bahagi nito ng static display na gustong ipakita sa mamamayan at nagkataon na nagpapatuloy ang pila para sa COC filing. Ayon kay Technical Sergeant Francis Angeles ng Philippine Navy Marines na siyang in charge sa static display, kahit nakalipas lang ng Heroes Day, itong August 28 ay bago pa lamang nila isasagawa ang programa para sa pagpapakita ng kakayanan na mayroon ang Philippine Marines at pagpupugay sa mga sundalo. Iba't ibang mga armas ang makikita sa static display sa second upper ground ng SM malapit sa cinema at sa parking area ang Tank na maaaring makita at makapagpa-picture ang sino man na gusto makibahagi sa programa, kaya walang dapat ipag-alala sa makita ng display ng mga tangke. Sabi ni Sergeant Angeles, nagbabaka sakali sila na may mga kabataan din ang maengganyo nila na gustong maging sundalo. Kaya naman, nag-aanyaya ito sa lahat na pumunta sa kanilang static display mula ngayong araw hanggang sa Sabado, September 2. At kaya ngayon lamang nila ginawa ang static display at hindi mismong araw ng National Heroes Day dahil hindi na nila ito sinabay sa kaguluhan ng pila sa filing ng COC sa SM Mall. Romel Rosario para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Balita Uno with DYPR.
Maraming salamat, Romy Luzare. Sa ibang balita, iimbitahan sa Committee on Agriculture and Aquatic Resources ng Sangguniang Panlalawigan ang mga kinatawan ng iba't ibang tanggapan ng pamahalaan na may kinalaman sa monitoring at pagkontrol ng presyo at mababang supply ng bigas sa lalawigan. Kabilang na sa iimbitahan ang Department of Agriculture, National Food Authority, Department of Trade and Industry, National Irrigation Association, Office of the Provincial Agriculturist, kasama ang Municipal Agriculture Officer sa iba't ibang munisipyo, private traders at rice farmers sa lalawigan ng Palawan. Ang pag-imbita sa kanila ay dahil sa privilege speech ni Board Member Ryan Maminta sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan noong Martes. Sabi ni Maminta, umaabot na sa 50 pesos ang pinakamurang bigas sa Palawan na dati ay nasa 40 pesos lamang. Sabi ng mga stockholders daw ay dahil mababa ang supply ng bigas. At sabi naman ni Maminta, kapag nagtuloy-tuloy ito, baka lalo pang tumaas ang presyo ng bigas. Layunin ng pagpupulong na malaman ang kasalukuyang estado ng supply ng bigas sa Palawan at malaman ang dahilan ng pagtaas ng presyo nito sa pamilihan at kung ano ang dapat gawing tulong ng pamahalaan upang maitaas ang produksyon at mapababa ang presyo ng bigas. Nais ding masiguro ni Board Member Maminta ang food security sa Palawan at matiyak na sapat ang supply ng bigas bago matapos ang taon base sa pangangailangan ng mga Palawenyo. Sabi pa ni Maminta, nakakaalarma na ang estado ng supply ng bigas sa Palawan dahil may iilan na umanong retail stores na nagsara dahil sa kakulangan ng supply ng bigas. Kaugnay nito, agad na inaprubahan ng Sangguniang Panlalawigan ang Resolution Number 18651 na naghihimok kay Governor Dennis Socrates na bumuo ng Palawan Rice Hoarding Task Force para sa mga nagtatago ng bigas at ibinibenta sa mataas na presyo.
Balita 1 with DYPR.
Sa ibang balita pa, mga kandidato sa barangay nagkusa ng ayusin ang kanilang pila para maging maayos ang pagsusumite ng Certificate of Candidacy dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita 1 with DYPR.
Maliban sa pulis na nagbabantay ng katahimikan sa pila ng mga kandidato sa barangay ay may request din umano ng Marines ang pamunuan ng COMELEC dahil sa mga nagiging aksyon ng aspirants. Kaya naman mula sa posibleng gulo ng dalawang pila kagabi ay naiayos na ito bago pa man mag-umpisa tayo ng COC ngayong araw. Ayon kay Police Major Alivis Rintino, alas 4 ng madaling araw nang pumuesto sila sa SM para sa kaayusan ng mga kandidato kung saan mula sa hanay din naman ito ang nag-asikaso ng kanilang pila para maging maayos at may sistema na kung saan sunod naman ang mga ito. Kaya naman nawala ang sigawan at unahan sa pila kaninang umaga hanggang sa ngayon. Puyat at pagod ang mga kandidato pero titiisin daw nila para sa paglilingkod sa kanilang mga kabarangay at kahit manalo o matalo, tuloy pa rin ang kanilang pagkandidato at porsigido na makapaglingkod at manalo sa halalan sa October 30. Kinumpirma naman sa Media Relations Officer ng SM na ang pagkakaroon ng tangke ng Marine sa kanilang pila ay hindi dahil sa mga nag-file ng COC, ito ay dahil sa static display ng Marines kung saan mamayang hapon ang kanilang pinaka-programa alas 4 ng hapon at nag-umpisa naman ang static display ngayong araw o kaninang umaga. Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Balita 1 with DYPR.
Maraming salamat, Romy Luzares. Nagpulong kahapon ang mga miyembro ng Technical Working Group ng Tabon Cave Mapping upang talakayin ang mapang binubuo para sa heritage site ng Tabon Cave kaugnay sa nominasyon at inscription nito sa listahan ng UNESCO World Heritage Sites. Dumalo sa pagpupulong ang mga kinatawan mula sa Pamahalaang Panlalawigan, LGU Quezon, Palawan Council for Sustainable Development, Provincial Planning and Development Office, Department of Tourism Mimaropa, Dossier Writer Marian Roses, Dr. Eusebio Dizon ng UP School of Archaeology, Dr. Mary Jane Luis Bologna ng National Museum at Mr. Carl Albas ng National Commission for Culture and the Arts. Ipinresenta sa pagpupulong ang proposed map na nagpapakita at tumutukoy sa core zone at buffer zone ng Tabon Cave batay sa Environmentally Critical Areas Network o ICAN zoning. Ipinresenta naman ng MPDO Quezon ang mapang nabuo ng kanilang lokal na pamahalaan.
Ang pagbuo sa Heritage Site Map ng Tabon Cave ay mahalaga sa pagtukoy ng mga lugar at boundaries sa kalupaan at karagatan na nasasakupan nito upang ito ay patuloy na maprotektahan mula sa mga mapanirang gawain na nakakaapekto sa preserbasyon ng kalikasan. Isa kasi ito sa mga pangunahing kailangan sa nominasyon ng Tabon Cave upang ito ay madeklara bilang UNESCO World Heritage Site.
Balita Uno with DYPR.
Ang iba pang balita sa aming pagbabalik.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o 67% ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Kamay-ari, handog ng PALECO ang libreng medical consultation para sa mga miyembro nito at kanilang pamilya linggo-linggo tuwing araw ng Miyerkules, Huwebes at Biyernes na gaganapin sa PALECO Main Office mula ala 1 hanggang alas 3 ng hapon. Unang 10 pasyenteng makakapagpalista ang tatanggapin sa bawat araw na nabanggit. Ang araw ng Miyerkules ay para sa mga OB-GYN cases, samantalang ENT cases naman tuwing araw ng Huwebes. Tuwing Biyernes naman, pediatric cases ang tatanggapin ng kooperatiba. Bukas ito sa mga miyembro ng PALECO o iyong nakapangalan sa kanilang koneksyon ng kuryente at maging sa kanilang asawa at anak. Kung single naman ang mismong miyembro, bukas naman ito para sa kanilang mga magulang. Magdala lamang ng katunayan tulad ng birth certificate, marriage certificate at valid government ID. Ang pabatid na ito ay hatid sa inyo ng PALECO at ng himpilang ito.
The Miracle Roots Red Alingatong, nasa capsule na. Hatid ng GreenMed Pharma. Red Alingatong Capsule is now FDA approved.
Matamlay na ba ang sex life? Stress? Pagod at problemado? Wala na bang ibubuga pagdating sa kama? Red Alingatong! Red Alingatong! Para balik sigla ang buhay may asawa. Nakakatulong din sa menstrual problems, internal bleeding, prostate enlargement, sexual performance enhancement. Nakaka-regulate din ng menstrual cycle.
Red Alingatong Capsule, mabibili na sa mga botika. The Miracle Roots Red Alingatong Capsule, FDA approved.
Balita Uno with DYPR.
Sa atong barita nga Cuyunon, lay sa pagtukod i mga klinika nga in espesyalisasyon, pirmado ron. Ang baritang Cuyunon, yat ganatan ni Miss Nanette Pijapo Trampe.
Balitang Cuyunon.
Pirmado ron ni President Ferdinand Marcos Jr. ang lay nga mimandato nga magtukod ang Department of Health i mga klinika nga may espesyalisasyon sa mga ospital ang gobyerno o mauda sa mga government-owned or controlled corporation o GOCC. Ingpirma nang August 24, 2023 ang Republic Act 1159 o ang Regional Specialty Centers Act, agatingwa nga masigurado ang madali maabot ig masasarangan nga serbisyo para sa kaayadan sa paglalawasen sa tanan nga Pilipino. Sa idalem ang lay, ang DOH ingmandaran nga magtukod i mga klinika nga may espesyalisasyon sa mga ospital ang kada rehiyon pati sa mga GOCC nga magatao prioridad sa pagbulong ang mga masakit nga cancer, masakit sa tagipuson, masakit ang mga bata, masakit sa bato ig kidney transplant, masakit sa utok ig taludtod, trauma ig pagkapaso. Ang mga klinika nga may espesyalisasyon, minister da nga tawan prioridad ang mga nababaryan, physical rehabilitation, masakit nga makalalaton, masakit sa lugar nga tropikal, pagkalason, masakit sa pagirisipen, pagsagod sa mga malam, pagsagod sa mga batang maite, masakit sa kulit, mata, talinga, irong, ig tebeg. Ang RA 11959 agamandato ra sa DOH nga buwatan i kategorya ang serbisyong masasarangan ang kada klinika, tulad ang National Specialty Center, Advanced Comprehensive Specialty Center, o Basic Comprehensive Specialty Center, sigun sa Philippine Health Facility Development Plan. Ang mga government-owned or controlled corporations, kaiban ang Philippine Heart Center, National Kidney and Transplant Institute, Lung Center of the Philippines, ig Philippine Children's Medical Center. Ang espesyalisasyon ay ibabase sa kaministiran ni ang mga tao sa isarang rehiyon sigun sa pagaradalen ni ang DOH. Nanette Pediaco Trampe para sa DYPR, Baritang Cuyunon, ang sakaunan sa tagipuson ang mga Palaweño.
Balitang Cuyunon.
Maraming salamat, Miss Nanette Pijap Cotrampe. Sa ibang balita pa, filing ng Certificate of Candidacy sa bayan ng Aborlan naging maayos na, may pabanda pa ang election officer. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with DYPR.
Kung dito sa Puerto Princesa ay siksikan, tulakan at paunahan at singitan pa sa pila para mauna sa pagsusumite ng Certificate of Candidacy. Sa bayan ng Aborlan, inumpisahan ang unang araw ng Certificate of Filing sa pagsalubong sa mga kakandidato ng mga barangay bilang pag-welcome sa mga ito kung saan sa pamamagitan ng isang banda. Bahagi ito ng pamamaraan ng Aborlan na Commission on Election para magkaroon ng masayang karanasan ang mga kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan. Ayon kay Election Officer Ferdinand Bermejo, paraan niya ito para maging masaya ang unang araw ng filing ng COC. Kaya kinausap ito ang grand liar ng eskwelahan para sa ganitong senaryo. Para kahit pila ang mga kakandidato ay walang stress ang mga ito, bukod pa na kinakausap nito ang mga kakandidato sa labas para lang kumustahin at marinig kung mayroong hinaing o wala. Sabi pa ni Officer Bermejo, wala sa laki o liit ng nasasakupan ang maayos na pagpaplano para maging maganda ang kalalabasan ng COC filing. Kailangan tamang planning, tamang diskarte at tamang pakikitungo sa mga kakandidato. Kaya naman, walang nagsisingitan sa mga kandidato sa bayan ng Aborlan kahit may pila din naman kung saan nasa 19 na barangay mayroon sa Aborlan at madami din ang mga kandidato sa barangay at Sangguniang Kabataan. Bawat taon, iba't ibang programa, planong ilunsada ni Election Officer Bermejo para sa umpisa ng mga anumang filing ng COC sa kanilang bayan. Mas maganda umano kung may magandang samahan ang mga kandidato, magkalaban man o hindi ang mga ito. Kaya naman naabutan na ng media ang election officer na si Bermejo na relax ang ginagawang pagtanggap ng COC filing at walang nag-aalburuto kandidato at nagawa pa nitong humarap sa media dahil sa maayos at ano na ginawa nito bago ang COC filing hanggang sa kasalukuyan. Romy Luzares para sa DYPR, ang unang sa puso ng mga Palawenyo.
Balita Uno with DYPR.
Maraming salamat, Romy Luzares, ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
Sa mahigit 10 taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Narra at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Sa kabila na hirap sila tatay, nanay dahil sa scholar kung ba't kami nakatapos. Kaya malaking naitulong ng scholar sa amin kung ba't nandito kami na nagtatrabaho at nakakatulong na din sa kanila.
Ang City Nickel po, nagbigay ng mga health station.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation, sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Kailangan magpadala ng pera pero nag-aalinlangan kung safe o kung matatanggap ba agad? Huwag mag-alala. Hashtag palaparaan yan sa Palawan Express Pera Padala. Alam nyo kung bakit Palawan? Cash agad ang matatanggap ng pinadalhan ko. Walang kuskus balungos. Mababa pa ang service fee at napakarami pang branches nationwide kaya madaling magpadala at mag-claim. Kaya kung pera padala ang usapan, para sa mga maparaan, ipalawan mo na. For more info, visit the Palawan Pawnshop official Facebook page. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o 67% ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo.
Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Balita Uno with DYPR. Showbiz Balita.
At sa ating showbiz balita, Nadine Lustre at boyfriend na si Christopher Barrios spotted for the first time na magkasama sa isang showbiz event. Ang Showbiz Balita, hatid ng Showbiz Insider Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
Sa unang pagkakataon sa isang showbiz event ay magkasama ang aktres na si Nadine Lustre at ang boyfriend nitong si Christophe Barrio. Konsorte ng aktres sa gala ang boyfriend at ito na ang unang nakita silang magkasama sa isang showbiz functions. Dati-rati sumasama naman si Christoph pa sa mga lakad ng aktres, ngunit support lang ito. Sa mabilis na interview sa dalawa, sinabi nilang wala pa silang plano na magpakasal. Ini-enjoy muna nila ang sarili nila at ang relasyon at hindi sila nagmamadali. Matatandaang nandito sa Palawan naninirahan ang mga magulang ni Christoph at minsan na rin siyang nanirahan dito bago namalagi sa Siargao, kung saan sila nagkakilala ng aktres. Joel Contrivida para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Showbiz Balita. Balitang Good Vibes.
At para naman sa ating balitang Good Vibes, bumida online ang iba't ibang wild durian ng Palawan. Post ito ng Localpedia FB page kung saan pinakilala ang mga prutas na sa lalawigan lamang matatagpuan. Sabi sa post, may apat na klase ng wild durian meron sa Palawan. Ito ang dugyan na may mapulang laman na kadalasang kinakain kasabay ng kanin. Ikalawang klase ay ang manakuka na mas matamis kapag naging orange ang kulay ng laman nito. Ngunit ang luod ang sinasabing pinakamasarap sa lahat ng durian sa Palawan dahil kulay puti ang laman nito at mas creamy ang dating. Ikaapat na klase ay ang tinatawag na pakpak. Kakaiba ito sa lahat ng klase ng durian dahil karamihan ng bunga ng durian na ito ay sa mga sanga, ngunit ang luod ay sa puno mismo tumutubo ang bunga o prutas nito. Sa huli ay patuloy na nananawagan si Localpedia na tuloy lang ang pangangalaga sa kagubatan ng Palawan para maabutan pa ng susunod na henerasyon ang mga ganitong klase ng prutas.
Balitang Good Vibes.
Yan na po ang kabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Huwebes ng tanghali. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay hanggang bukas. Balita Uno with DYPR dito pa rin po sa 95.11 FM. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang hapon.
Mga balitang dapat mong malaman. Mga isyung dapat pag-usapan. Iisa-isahin natin yan, kawan. Sa Balita Uno. Balita Uno with DYPR. DYPR. Atenda, alas 6 ng umaga at alas 12:30 ng tanghali sa 95.1 1FM.